Hi, mga ka-viewers, so balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So sa wala pa diay nahuman ang ato ang pagpatile sa ato ang CR walling at the same time sa atong CR flooring. So ato pa ni siyang gisukod ang ato ang toilet bowl set kung sakto ba gyud ni siya sa ato ang PVC diri sa ato ang CR. So nakita na ninyo nga nagsukod-sukod pa mi diha hasta ning ato ang water closet. Amo na siyang gitry dinha kung sakto ra ba ang distance sa ato ang walling at the same time sa ato ang bowl. So diring dapita is nagkatawag gyud mi tudo-tudo kay among gibugal-bugalan si Sano nga palingkuro na dira sa ato ang toilet bowl. So nakita na ninyo nga pagkahuman na mogsukod didto, amo na pod nang panguhaon ug amo na pod nang ibalik dito sa iyahang karton. So magpadayon sa silang kuya og pang tiles unya karon kay nahuman naman tag tiles sa ato ang walling at the same time diri pod sa ato ang CR flooring. So mag-start na pod ta og attach aning ato ang toilet bowl set. So diring dapita is ingon ani on lang ang amo ang pag-attach diri sa ato ang toilet bowl. Wala lang namo ni siya kanang uban kay gilubong man gyud sa simento, no. So ang amo ay ipapilit lang ni namo sa tiles kay para limpyo siya tan-awon, at the same time kanang kung magka-trouble-trouble man gani ang ato ang toilet bowl, dali na lang kay siya pag ayo. So nakita na ninyo nga giingon ani ra gyud namo siya pagbutang, gibutangan na siya silicone, at the same time gilock na siya ana ang bolt. So nana siya bolt atong gibutang dira sa ato ang toilet bowl. So mo ni siya ang ato ang toilet cover. So mo na siya ang atong hose nga makahatag og tubig dira sa atong water closet. So gi-attach na ni kuya ang ato ang cover sa CR. So ang nakanindot ani atong napalit nga toilet bowl para sa ilabi na ning ato ang cover kay dili siya dali nga mobundak, so mo inanay lang siya. So diring dapita is mag-start na pod si kuya og pang-install aning ato ang water closet. So mo na siya isulod sa tanan nga mga parts sa atong water closet. So gi-install na ni kuya tanan, at the same time iyahan ang gipang atarong ang mga parts parts dinha. Unya pagkahuman, iya na pod ning i-attach dira sa ato ang toilet bowl. So nakita na ninyo nga gipang-install na ni kuya ug gipang-attach na pod na ni kuya dira. So mo na ang push button kaning isa, mo na mabal-an nimo nga nisaka jud ang tubig. So kana siya mulutaw man ang blue dira. So mo na siya ang muhatag og tubig para nga mo flush dira sa ilalom. So mo ni siya ang ato ang water closet. So kana siya, mo na siya ang ato ang tuplokanan sa push button. O, nakita na ninyo nga nahuman na si kuya og install. So ang brand day nato aning ato ang toilet bowl set is Philippine Standard. Ug sa City Hardware lang gihapon nato napalit ning ato ang toilet set. So diring dapita na pod is nag-start na pod si kuya og install sa ato ang lavatory. So mo ni siya ang amo ang lavatory. So kana siya mo na gawsanan sa tubig. So diring dapita is gi-install na ni kuya ang ato ang paragawsanan didto sa ato ang paso didto sa PVC.
So nakita na ninyo dira nga gikumbatihan gyud ng kuya dira pang-install ang mga parts sa ato ang lavatory. So mo na siya ang para suksok diha sa ato ang PVC o sinak. So kay taas man, so ato siyang giputlan, unya diri amo na pong gibalik og attach. So nakita na ninyo nga gimisura na ni kuya dira. So iha na nang gipang-install ang tanan nga mga parts dira sa atong lavatory. So nakita na ninyo nga niingon si kuya nga kaning atong lavatory dire daw ta mag-toothbrush. So gi-install na pod ni kuya ang hose nga mohatag og tubig para diha sa ato ang lavatory. So mo ni siya ang ato ang toilet bowl og lavatory nga set sa atong napalit dito sa City Hardware. So pagkahuman na mo attach dira, amo na pod siyang gibutang og silicone. So mo na ni siya porma sa ato ang CR.